Isang pangarap. Akala ko ngayon, lahat ng pangarap ko ay matutupad. Pero pakiramdam ko, pinaglalaruan lang ako ng aking kapalaran. Minsan, ibinubulong ng aking puso ang magpatuloy sa kalakaran ng mundo. Dahil ang mundo ay punong-puno ng pagsubok, karanasan, at pagluha. Kumakapit ako ngayon sa sariling sikap at pag-asa na sana hindi kailanman maging mali ang mangarap at magpatuloy sa sariling pananaw. Sa isang katulad natin na maagang namulat sa kahirapan, hindi magiging hadlang ang kahirapan para tayo ay sumuko at mawala ng pag-asa. Lalaban tayo at patutunayan natin sa mga tao na habang tayo ay nabubuhay, hindi tayo aasa sa kanilang mga ari-arian. Ang mahalaga, ginagawa natin ang ating kakayahan at hinaharap ang sariling responsibilidad na patunay na kaya nating makabangon para sa bagong hinaharap. At dahil sa mga karanasan natin, lalo tayong binibigyan ng pag-asa muli na hindi tama ang mawala ng tiwala at pag-asa dahil habang may buhay, may pag-asa.